Hello everyone! Welcome to another vlog. Ayun, bago ako manahi ay meron muna akong share sa inyo. Sa totoo lang, matagal na ako hindi nakakapag-vlog kasi nga, lagi akong busy, lagi ako nananahi. So, naisipan ko bago ako manahi ngayong umaga ay mag-vlog muna ako para ma-share sa inyo itong naging experience ko. Kahit na parang nakakahiya, ay ikukwento ko talaga sa inyo. Kasi siguro mga 2 to 3 months na na nagkaroon ako ng problema. Akala ko talaga ay meron akong almoranas. Paano naman kasi, sa tuwing magdudumi ako, talagang dinudugo. Talagang maraming dugo na lumalabas. Talagang hinahawakan ko yun. Nakita ko na sobrang dami ng dugo na nandoon. Alam nyo na kung saan. Dahil akala ko nga may almoranas ako. So, dahil inaakala ko na kapag tumitigas nga yung dumi ko, baka yun ang nagko-cause ng pagdurugo. Kapag tumitigas yung dumi, di ba? So, inaakala ko na baka kailangan ay wag na muna akong kakain ng kanin. Baka akala ko ay pag marami yung dumi ko ay titigas talaga yung tae. So, iniiwasan ko rin kainin yung kagaya ng mga banana, ganyan, yung mga guava, yung mga nakapagpapatigas ng dumi. So, ang dami kong ginawa. Bumili pa ako ng gamot para doon. Pero dahil medyo mahal yon at kailangan palang inumin ng yung para sa almoranas ay kailangan inumin yun ng 15 days. So, parang nakalagay doon na kailangan 1,000 milligram a day ang iinumin mo. So, yung gamot na nabili ko, parang, di ko alam, mga 400 grams lang. O, di ko alam, grams o milligram. Basta ganun lang. So, hindi siya kakasya para sa 1,000. Pero hindi ko inaabot yung 1,000. Parang 2 times a day lang akong umiinom. Parang mga 800 lang yon or 900, ganyan. So, kulang pa dun sa dapat na iinumin. So, dahil mahal yon ay bumili lang ako ng apat na piraso, di pang dalawang araw lang. At hindi na ako nakabili nun. So, hindi ko alam kung kailan ako makakabili dahil nga kulang sa budget, may mga iniinom pa akong ibang mga gamot na pang maintenance ko. Kaya hindi na ako nakabili ng gamot na yon. So, ang nangyari guys ay yun, hindi ako kumakain ng kanin araw-araw. Puro ulam lang ako. So, kapag kami alternative na pagkain, kagaya ng mga singkamas or pipino, yun na lang ang kakainin ko. At saka ulam. Basta laging ganyan araw-araw. Kung sigurong minsan makakakain ako ng kanin, yung talagang wala akong makain na ibang alternative, baka konting-konting kanin lang. Pero yung talagang overall na ano, hindi talaga ako kumakain ng kanin araw-araw. So mahigit na ano na yun, mga magto 2 months na.
So, bago ko naisipang wag kumain ng kanin, medyo matagal na rin yung nagdudugo. Isipin nyo kapag ka nagdudumi ako, yung bang nararamdaman ko talaga na parating may napupunit at parang iniuurong ko pa yung dumi ko, sobrang sakit kasi. So, hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Umabot na nga ng ganito, mga 2 months o 3 months na. Hindi ko na alam. Isipin nyo, hindi na nga ako kumakain ng kanin, pero minsan na parang nararamdaman ko, napupunit pa rin. So, ang ginawa ko, wala akong ibang naisip na gawin kundi yung ano ba yun? Hindi ko na mabigkas-bigkas. Yung naisip ko lang bigla kung kailan matagal na, naisip kong bigla na baka ano, hindi naman ito basta almoranas lang. Baka hindi siya almoranas. Kung kailan huli na, doon ko lang naisip yung guys. Isipin ninyo, ang tagal-tagal kong ano, nanggagamot. Nag-a-antibiotic pa ako para doon. Pero parang pag nag-antibiotic ako, parang naiibsan, pero hindi naman yun natatanggal na sa tuwing tatay ako. Ganun pa rin yung nangyayari, parang mapupunit. Ang mahirap pa nga doon, yung pinaka, parang, hindi ko alam kung kuyokot ang tawag doon. Parang yung nararamdaman ko, napupunit pa yun eh. Parang ganun, basta ganun yung nararamdaman ko yung, di ba, pag umiihi yung babae, naghuhugas, ganyan. Parang napaganon lang yung daliri ko doon, parang feeling ko, napupunit na, ganun ang pakiramdam. Tapos may pagkakataon pa na sa ibang parte, eh parang merong tumutusok. Ganun yung nararamdaman ko, tumutusok. Kaya ang ginagawa ko, minsan tinatanggal ko yung balahibo natin doon. Pero parang ganun pa rin, kahit nawala yon ay tumutusok pa rin yung pakiramdam. So, kung kailan huli na, doon ko naisip na hindi kaya, baka hindi naman talaga almoranas yun. Baka ano pala siya, baka baka fungi pala siya. So, kailangan ko lang maglagay ng anti-fungi. Wala naman mawawala sa akin kung itatry ko, 'di ba? So, naglagay talaga ako doon sa parang may tumutusok. Doon muna ako naglagay. Parang isang lagay lang, nawala yung tumutusok. So, naisip ko na kung doon sa iniisip kong almoranas, naglagay din ako doon, at saka doon sa parang mapupunit, naglagay ako. Bigla nawala ang lahat-lahat ng nararamdaman ko. Lahat nun natanggal yung ano. Ibig sabihin, wala pala akong almoranas. Yung punjay pala sa tagal-tagal ng panahon na ano. Kaya pala minsan parang nangangati, pero hindi naman lagi. Eh, punjay pala yun. So, hanggang ngayon, naglalagay ako ng anti-punjay hanggat hindi talaga natatanggal yung ano. Pero yung parang mapupunit at saka yung pagdurumi ko, okay na siya.
Ang tagal-tagal kong nagtiis, 2 to 3 months ata yun, na ganun yung nararamdaman ko, na sa tuwing magdudumi ako, parang iniuurong ko nga yung dumi ko. Talagang gumaganyan ako, talagang, tapos minsan titiisin ko na lang na parang nasusugatan ako. Titiisin ko, makalabas lang yung dumi ko kasi ako talagang pang ano talaga ako, guys, pang madaling araw ako. Gigising ng alas 3 o alas 4 para magdumi lang. So sa tuwing ano, na yung bang parang nanginginig ako na sa tuwing magdudumi ako, sobrang sakit. Tapos pagkatapos nun, siyempre makakalimutan ko na yung sakit pag natapos na ako. Pero yung inaano ko doon, guys, yung nararamdaman ko talaga na sa tuwing darating na yung umagang madaling araw na magdudumi ako, talagang sobrang parang ayoko na, pero kailangan ay matanggal, makapagdumi ako. Kailangan talaga araw-araw nagdudumi tayo kahit na masakit. Pero ngayon, ilang araw na akong okay. Wala pa naman na isang linggo, pero at least okay na yung pagdudumi ko dahil lang pala sa fungi. Yung inaakala kong almoranas, na kung ano-ano yung mga ginawa kong gamot. Alam nyo ba na ginawa ko, guys? Sabi nila, pag may almoranas ka, mag-ano ka ng yelo, di ba? O, nag-upuan mo yung yelo. Sabi niya, ang ginawa ko nga, yung yelo, nilagay ko pa sa plastic para ano. Pero kahit na naka-plastic, parang sobrang, yung nararamdaman ko, mahapding mahapdi. Hindi ko natatagalan yung yelo. Tapos nun, nagpakulo pa ako ng ano, nagpakulo ako ng ano, dahon ng bayabas. Tapos, talagang inupuan ko yon sa palanggana. Wala rin nangyari. Tagal ko nakaupo. Tapos ang ginawa ko pa, yung bulak, nilagay ko yun para iyon na lang ang ilagay ko dun sa puwitan ko, yung binabasa ko dun sa pinagkuluan ng dahon ng bayabas. Pero wala rin nangyari. Ngayon pala, natuklasan ko, hindi pala almoranas. Buti na lang kasi, di ba yung almoranas, na, sa tagal, nagiging cancer, tapos maapektuhan pa yung colon. Ako nga yung laging nagdudumi, walang problema sa pagdudumi, na biglang ganun. So, ngayon, wala na akong problema. Naisip ko lahat-lahat nun sa tagal bago ko na-realize na fungi lang pala yun. At ngayon ay wala na. Nag-order ako ng mga anti-fungi cream sa Shopee, ganyan, para mawala na talaga yun. Kasi yung anti-fungi na unang nilagay ko ay konting-konti na lang ang laman. Ayun guys, na-share ko lang sa inyo para kung ma-experience nyo rin yun, ay yun ang gawin nyo. 'Di ba? O, ngayon, thanks for watching. Sana ay nakatulong ako sa inyo. Bye-bye. <laughs> Hindi naman.